Ini oh. Oh. Bali two eight lang to, two eight. May bawas pa to mga idol, may bawas pa.
Balikan mo yan.
May bawas pa yan mga idol.
Kita na mo to ko. Pwede kita.
two eight lang daw mga idol. two eight lang.
Magkano boss dito?
Tatlo, eight five.
Ah, saan ba ito?
Ito.
Tatlo eight five, i-divide mo nasa two eight.
Ah, okay.
Yan ikaw, nasupunta lang.
Oh, ayan na.
Meron sim, no? Dito muna tayo.
Tayo kay Boss Joey oh. two five two five lang mga idol. Kay Boss Joey. two five two five lang kay Boss Joey mga idol. Ayan. two five two five lang oh. two five two five lang mga idol.
Ah, ano yan?
Wala ba ito ulo? Sa pasensya ng puta niya, pag wala. Saka yung isang sabing golden ball.
two five two five lang kay Boss Joey mga idol. Ito mga idol, two five two five lang oh. two five two five kay Boss Idol. Boss Joey, ano to? Mersin? two five two five lang oh mga idol.
Joey, magkano sa'yo? Manok mo? Five lang. Ha?
Pinasa kulungan.
Palalagyan ko eh.
Ha?
Palbata.
Mag
Palalagyan ko eh. May winning line ko yun. Ayun.
Ayan.
Apat yun. Boss, pili na rito.
two five two five mga idol kay Boss Joey. two five two five lang oh.
Magulang to.
two five lang din mga idol kay Boss Joey. two five lang to mga idol. Kay Boss Joey. Okay lang din mga idol. Bagong seller. Boss Albert, manok mo. Ito. Magkano? three five. Ito mga idol, two K, two K lang daw ito mga idol. two K, two K. Mga idol kay Boss Joey ito. Ito mga idol, two K daw to. Oh. two K lang mga idol. Murang-mura oh. two K, two K lang mga idol.
Bulik. two K daw, two K. Kanino yan? two K, two K mga idol. two K, two K lang to. Bagong seller mga idol, two K lang. Yung mga idol kay Boss Joey to.
Baka mo dyan, hindi, kahit alin dyan. Iyabang mo sa ulutan dyan, kaya na.
Boss Joey.
Dalawang libo lang isa dyan.
five K daw mga idol, five K ang presyo. Golden Boy. Golden Boy to mga idol kay Boss Eric. Uh, tatlo eight five daw, tatlo eight five mga idol ito, tatlo eight five to.
Pinakita ko na ano yung Nakita mo naman, ayaw maghiwalay. Kaya naman, ayan, kaya ng dalawang libo ko.
Tapos ito yung kinabayo mga tol. Tatluhan dyan mga tol, eight five.
Ito yung last day mga tol. Start. Kausap yung boss ko mga
two five two five mga idol. Ay, Boss Joey. two five lang to mga idol. two five lang mga idol kay Boss Joey ito.